Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nilibot ni Vice President Inday Sara Duterte ang Kadayawan Tribal Village sa loob ng Magsaysay Park. Nakisalo rin ang dating alkalde sa isang boodle fight kung saan bida ang mga prutas na sagana sa Davao City. Narito ang report. Nakisaya si Vice President Inday Sara Duterte sa Kadayawan Festival 2025. Nilibot ng pangalawang Pangulo ang Kadayawan Tribal Village na matatagpuan sa loob ng Magsaysay Park sa Davao City. Bida sa nasabing tribal village ang mga tradisyonal na tirahan ng 11 ethno-linguistic tribes na tahimik na naninirahan sa lungsod. Di rin pinalampas ni Inday Sara at ng mga representante ng bansang China at Malaysia na matikman ang masarap at ipinagmamalaking pagkain ng mga tribo. Pinasilip naman ng Bangsa Sama ang proseso sa paggawa ng kanilang mga produkto. And to complete the Kadayawan experience, nakiisa rin ang pangalawang Pangulo kasama ang iba pang bisita sa isang boodle fight. Siyempre, bida rito ang iba't ibang prutas tulad na lang ng ipinagmamalaki nating durian.
Masaya ang tour natin ng Tribal Village dito sa Magsaysay Park sa Davao City. At masaya kong naulit yung pagbisita sa ating mga iba't ibang tribo kasama ang kanilang mga deputy mayors at kasama ang mga kapatid natin sa Indigenous Peoples Tribes at ating mga Moro tribes. Kaya this is a showcase of the traditional houses of indigenous peoples tribes and Muslim tribes of Davao City, and we shared it with our friends from the diplomatic community, particularly Malaysia and China. Ang favorite part nako sa Kadayawan Festival is Hiyas sa Kadayawan and Floral Float Parade. Tungod man gud ang mga hiyas, ang mga contestants sa Hiyas sa Kadayawan, sila gyud tong perfect perfect example sa ilahang kultura ug sa ilahang tribo. And of course, sa Floral Float Parade, nindot gyud sa mata ang kuan, mga bulak.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.